Maayong adlaw niyo mga guys. Salamat sa inyong suporta ha. Unta, padayon lang ta. So karon mga guys, nakadesisyon ko mga guys nga ako na lang ako sang alid-an nga akong pangalan sa akong page. Kay dugay na lagi pud to nya mura mag uh, kumaw na ka pod. So ako siyang alid-an karon mga guys. Ato ni siyang pilian karon kung unsa gud pangan. Kaya na ako duha ka come up nga pangan mga guys. Una, Mister Laboy's T V or di ka Laboy's T V. So ako na dyan na siyang una-unaan mga guys kung ako ba siyang alid-an. So mao nang aho na lang gadyo yung ikuan karon nga akong papiliun pinaagi sa atong pag-spin og kwarta. So ato na siyang pa-spinan og kwarta ron mga guys. Kaya arong maka-decide ta og asa atong gamiton nga nakaron sa atong pagbag-o sa atong page nga pangalan mga guys. So karon mga guys, kuha ta sa atong kwarta sa karon kaya arong ato na ning patujukan. So mao na siya mga pilianan mga guys. So ang kanang usa mga guys, ako na siyang pagabutangan og back, ang usa pod akong butangan og front. So ang kanang Mister Laboy's T V mo ni akong back, then ang Laboy's T V mo na akong front. So mao na na siya diha mga guys kung asa ni modaog ni ron. So watch and learn mga guys. Wah. Nya karon mga guys, so diha na. Ato na gadyo ni ron kuanon kung unsa gadyo mahitabo ay ngani. Let's see the result. So ato na siya ron patujokon mga guys kung unsa gajud, back ba or front. Let's go. Eng eng eng. Ayan na, hintuyok na. Yon. So, ag hinggawas da mga guys, ang front man sa hinggawas mga guys, ang dagway man sa singko man hinggawas, sumatik. Laboy's T V na gud ako diha. Ah. So, araw ko mas kuan ka guys, mak confidence ka jud or maka kuan ka jud ta. Nga ato ka jud usbohon ni. Bayaw mo usop pa ba jud. Unya ang usuban mga guys, so mao nang kana na gud na gud ng usbon. So Laboy's T V na gud ta. Kaya raw gadyong uh, for real ba, para for real mao na siya baksan na to, mao na gud ni. Edit na na to mga guys, kaya rong okay na. So mao ra po to mga guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Like and share lang ito mga guys, and alright.